Mga kapatid, welcome back pong muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, bigyan po natin ng linaw itong mga komento ninyo, no, na kung saan ay magkaroon tayo ng malawak na pangunawa. Kapag ganito pong na mga nagkokomento, ano po ang dapat nating maunawaan? Kaya basahin natin ito sapagkat ito'y comment na nag-comment. <laughs> Ano? At bigyan natin ito ng linaw. Ang sabi po, ito po ay galing po sa isang nagkomento, no? At basahin po natin. Sabi niya, Brother Owen, totoo ba ang pahayag ni Ryan Abejo tungkol sa sinabi niya na self-proclaim ka daw? Dahil sinabi mo na sayo lang daw malalaman ng katotohanan. Itinataas mo daw ang sarili mo. Hindi ka daw mangangaral. Content creator ka daw. Nanganganib daw ang mga kaluluwang nakikinig sa'yo. Hope you can give it a counter statement to protect and defend your honor as a true preacher. Okay? So bigyan po natin ng linaw itong mga bagay na ito. No? Ngayon, pag sinabi po bang sinasabi dito na self-proclaim, yung pong salita nga self-proclaim, ibig sabihin, idinideklara mo na ang sarili mo na ikaw ang Kristo. Ay hindi naman pala ikaw ang Kristo. Sino yung nagsasabi dito sa bansang Pilipinas na sinasabi niya na siya daw yung Kristo, na anak ng Diyos, di ba? Yun po ang self-proclaim na kung saan na inaangkin niya yung karapatan ng ating Panginoong Kristo na siya daw yung Kristo. At ang sabi pa ng isang mangangaral din ito na kung hindi kayo dadaan sa akin, di ba? Sabi niya, ay hindi raw sila makakarating sa Ama. At hindi na daw nila makakamtan ang kaligtasan. Yun po ang self-proclaim. Nakita po ninyo? O, ngayon, bago ako magbigay ng mga talata o mga salita ng Diyos, yung salitang self-proclaim, para maintindihan natin, bibigyan mo natin ito ng linaw sa pangunawang makaya nating maabot ng ating diwa. O ito pa, ang sabi niya, dahil sinabi mo na sa'yo lang daw malalaman ang katotohanan. Tandaan po ninyo. Paano natin masasabi kung tayo ay nagsasabi ng katotohanan o ng kasinungalingan? Kaya kailangan sa isang mangangaral, nagsasalita ng katotohanan. Nakita po ninyo? Eh katulad ko, kung ako rin ay isang sinungaling ang nagsabi ng kasinungalingan, ay di maraming madadaya. Nakita po ninyo? Marami ngayon nagpo-proclaim na kung saan ay sila daw ang katotohanan. Ang katotohanan ay si Kristo. Dito, para maintindihan ninyo, nagsasalita tayo ng katotohanan, hindi kasinungalingan. Masababan sabihin yun. Ngayon, kung hindi ka nakakaunawa at ang unawa mo ay self-proclaim yun, yun ang taong mga nagpapahiya pero sila yung mapapahiya kasi hindi nila naunawaan yung kasulatan na kung saan ay nagbibigay ng unawa. Kaya nga bibigyan ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Ibig sabihin, namumuhay ka sa katotohanan.
Kung namumuhay ka sa katotohanan, ano ba ang gagawin mo? Di ba't pawang katotohanan? Paano mo malalaman ikaw ay nasa panig ng katotohanan? Nagsasalita ka ng katotohanan. Di pa po ba? O ngayon, ito pa. Itinataas mo daw ang sarili mo. Yan. Tandaan po ninyo. Ngayon, kayo ang nagsabi niyan. O sino yung nagsabi sa akin? Si Ryan Abejo. Kaya kung ikaw nagtatanong para itaas ko ang sarili ko, sabi ko po sa inyo, hindi ako magyayabang sa sarili ko. Napanood ninyo at napakinggan nyo yung huling video natin. Hindi ko itinataas ang aking sarili at hindi rin ako nagyayabang. Nakita po ninyo? Kayo na ang nagdagdag na itinataas ang sarili. Pag sinabing itinataas ang sarili, ikaw na ang magaling. Kaya nga sinasabi ko po, yung mga aral at turo hindi galing sa akin. Tandaan po ninyo, lagi nyo napapakinggan yan sa bawat upload ko, yung mga aral at turo hindi galing sa akin. Yung sinasabi mong itinataas mo yung sarili mo, at ibig sabihin na noon, ikaw ay napakagaling na. At yung aral ay galing sa iyo. Kaya yung aral at turo ay hindi nagmula sa akin at kay Kristo yon. O ito pa. Dahil alam na natin ang yung itinataas ang sarili, kung ibig sabihin yung mga aral at turo ay nanggaling sa iyo. Yun ang pagtataas sa sarili. Ibig sabihin, napakagaling mo na. Wala nang makakatalo sa iyo. <laughs> O, di ba? O, ito pa. Hindi ka daw mangangaral. Alam niyo po, ang taong nagsasabing hindi nangangaral, ay di huwag ka magsalita ng salita ng Diyos. Yun ang hindi mangangaral. Eh katulad ko po, nagsasalita ako ng aral at turo ni Kristo. Di ba't mangangaral ang tawag doon? Ito pa, idagdag ko sa iyo para maintindihan mo. Kung nangangaral ka nga, pero hindi naman aral at turo ni Kristo ang iyong pinapangaral, ay iyon ang matatawag natin hindi mangangaral, kundi mga sinungaling na mga propeta, sinungaling na mga mangangaral. Nangangaral siya na hindi naman aral ni Kristo. Kaya dapat hindi yung tawagin na mangangaral. O ngayon, para bang binabaluktot yung sitwasyon na kung saan ay sa haba ng panahon ng aking pag-upload dito, mga aral at turo ang aking sinasabi, hindi aking aral. Ibig sabihin, ang nangangaral ng salita ng Diyos na mula sa Diyos, yun po ang tinatawag na mangangaral. Nakita po ninyo? O mamaya, bibigyan natin yan ng mga talata na mababasa natin sa kasulatan. O ito pa. Nanganganib daw ang mga kaluluwang nakikinig sa iyo. Kaya nga po, yung aking pangangaral ay hindi galing sa akin. Sila na ho nagdagdag niyan. Yung nakikinig sa akin, pwede kayong makinig sa akin kung yung aral at turo ay galing kay Kristo.
Tama po yun. Wala hong masama doon. Walang mapapahamak na kaluluwa kung yung aking ipinapangaral ay galing kay Kristo. Maliban na lang kung nangangaral ako na galing sa aking sarili. Kaya nga po wala akong itinuturo na mula sa aking sarili. Malinaw na po ba itong sagot na ito? Kaya kaibigang Lucky, nauunawa mo ba? Yan ay wala pa ako mga talatang ibinigay sa iyo na mga salita ng Diyos para mabigyan natin ng unawa. Ngayon, bibigyan natin ng pangunawang espiritual na mababasa natin sa kasulatan. Okay? Kaya yung sinasabi mo dito, hope you can give it a counter statement to protect and defend your honor as a true preacher. Tandaan po ninyo, ang totoong nangangaral, nangangaral ng salita ng Diyos, aral at turo ni Kristo. Malinaw po ba yon? Kaya kung si Ryan Abejo ay para kontrahin ang salita ng Diyos, yan ang mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Bakit? Hindi niya maunawaan ito sa espiritual dahil ang kanyang isip, babaluktutin yung aral at turo ni Kristo. Yan ang mga taong hindi nangangaral ng katotohanan. Wala sila sa katotohanan. Kaya nga ako'y nagsasalita ng katotohanan, panig ako ng katotohanan. Kaya pwede mong sabihin yung mga katotohanan kasi kapanig ka ng katotohanan. Ngayon, bigyan natin ito ng linaw. Sinasabi ni Ryan Abejo do sa marami niyang mga komento, no? At ang sinasagot ko naman yung mga nag-recommend na kung saan ay nagkomentong muli para ilinaw. Kaya ito nilinaw po natin. Ngayon, bigyan natin nga ng talata o salita ng Diyos na ang sinasabi po na kung saan ay yung self-proclaim. In literal ways, itinataas mo yung sarili mo na ikaw yung tagapagligtas o Kristo. Eh, hindi po ganun. Ang sinasabi ng salita ng Diyos ay ganito. Basahin natin. Mga kapatid, ito po, para mabigyan po natin ng linaw yung mga agam-agam ninyo para hindi kayo magduda sa channel na ito. No? Ito ang sagot po natin. Mateo 24:5. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami ang kanilang ililigaw. Yun po ang tinatawag na self-proclaim. Di ba? Hindi man ako nagsasalita na sinasabi ko ako ang Kristo. Hindi ba't wala namang ganun? Ang sinasalita ko mga aral at turo ni Kristo. Di ba't marami niyan sa buong mundo, hindi lang sa bansang Pilipinas, na marami nagsasabi na sila daw yung Kristo, sila daw yung Jesus. Yun po ang self-proclaim. Yung pong self-proclaim, malinaw po ba? Ibig sabihin, idinideklara mo na ikaw yung Kristo at tagapagligtas.
Yun po ang self-proclaim. Malinaw po ba? O ngayon, ito pa. Dahil sinabi mo na sa'yo lang daw malalaman ng katotohanan. Eh paano yun kung hindi ako magsabi ng katotohanan? Ano sasabihin ko? Kasinungalingan? Alam ang magsabi ako ng kasinungalingan. Dapat nga ang sabihin ko pawang katotohanan. Ito po ang nakasulat. Basahin natin. Mga kapatid, unawain natin ang mga salita ng Panginoon. Ito po ay mababasa natin sa mga sulat ni Marcos 9:39 para magkaroon po tayo ng unawa sa mga espiritual na pananalita ng ating Panginoong Hesus. Basahin po natin. Ngunit sinabi ni Jesus, huwag ninyo siyang pagbawalan sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko ang agad na makapagsasalita ng masama tungkol sa akin. Sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Maliwanag po ba? Na kung saan kung tayo ay panig ng katotohanan, nagsasalita ka ng mga salita ni Kristo. O ito pa, basahin natin sa Mateo 12:30. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi ko kasamang nagtitipon ay nagkakalat. Naunawaan niyo po ba yan? Kaya yung mga taong hindi nagsasabi ng katotohanan, nagkakalat lang yun ng kasinungalingan. Nakita po ninyo? Kaya kung panig tayo ng ating Panginoong Kristo, no, ay magkakasama tayo nagtitipon ng ano, ng mga katotohanan para matanggap ninyo ang mga aral at turo ni Kristo. At ito pa isa, para maintindihan natin kung ikay nasa katotohanan. Ang sabi ni Jesus, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at katotohanan. Di ba? Si Kristo po yung katotohanan. Kung hindi ka panig ni Kristo, alam ko na hindi ka nagsasalita ng katotohanan. Kasi kung tayo panig ni Kristo, siyempre ang sasabihin mo pawang katotohanan. Nakita po ninyo? Marami nga diyan. Ginagamit ang salita ng Diyos na kung saan ay puro naman kasinungalingan ang kanilang ginagawa. Nakita po ninyo? Kaya para hindi tayo madaya ng mga ganitong mga kaisipan, unawain natin sa espiritual yung mga salita ng Diyos. Ngayon, naunawaan po ba ninyo? Ngayon, idagdag pa natin ito, no? Itinataas mo daw ang sarili mo. Ngayon, paano ba itataas ang sarili? Pag sinabing itinataas ang sarili, na kung saan ay basahin natin nga itong mga bagay nito para maintindihan natin sa espiritual na pagkaunawa, ano ba yung salitang itinataas ang sarili? Ito po, basahin natin sa kasulatan. Basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, 1 Korinto chapter 4 verse 6.
Mga kapatid, ang mga bagay na ito ay ginamit kong halimbawa sa aking sarili at kay Apolos para sa inyo, upang sa pamamagitan namin ay matuto kayo na huwag lumampas sa mga bagay na nakasulat, upang sinuman sa inyo ay huwag magmataas laban sa iba. Kaya dito natin madedetermine dito sa pangungusap na ito kung kaya nyo itong unawain at intindihin. Ang sinasabi ng kasulatan na isinulat ni Apostol Pablo, uulitin ko po. Ang sabi dito, upang sa pamagitan namin ay matuto kayo. Tandaan po ninyo ha. Kung papaano ang mga apostol nito, no? Katulad ni Apostol Pablo at iba pang mga alagad, saan sila natuto? Di ba't sa aral at turo ni Kristo? Ang sinasabi dito, huwag lumampas sa mga bagay na nakasulat. Kaya yung mga aral at turo na hindi pala nakasulat sa banal na kasulatan ni hindi nga sinalita ng Panginoon, yung po yun ang nakakatakot. Na ipapangaral mo naman mga bagay na hindi naman nakasulat, hindi utos ng Panginoon. Kaya ang sinasabi dito, upang sino man sa inyo ay huwag magmataas laban sa iba. Para maintindihan natin, ano ang sinasabi po ninyo, no? Huwag mong itaas ang iyong sarili. Ibig sabihin, yung mga aral at turo, galing ba sa'yo o galing kay Kristo? Yan po yung mga bagay na yun. Kaya dapat ang sasabihin mo, bawat ipapaliwanag mo, nakasulat. Ano po? Kaya para hindi magmataas. Ibig sabihin, pag nagmamataas ka na, nanggaling ba sa'yo mga aral at turo? O magbigay tayo ng example. Sino yung mga iglesia ngayon na kung saan ay nasa kanila daw ang kaligtasan, kung hindi raw papasok sa kanilang iglesia, hindi raw maliligtas? Yung po ang sinasabi na nagmamataas. Nakita po ninyo? Itinataas nila yung kanilang iglesia. O bilang sila kabilang, itinataas nila yung kanilang sarili pati. Na kung saan ay kung wala ka, kung hindi ka anib sa amin, hindi ka maliligtas. So ganun po ba? Hindi ganun ang dapat maunawaan ng mga tao na kung saan ay huwag mong itaas ang iglesia mo, sarili mo, o anumang reliyon ka. Nakita po ninyo? At ngayon, ito pa. Ang sinasabi mo pa, ano, hindi ka daw mangangaral. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, ang nagsasalita ng mga aral at turo ni Kristo, matatawag kang mangangaral. Pero kung nangangaral ka naman, hindi man aral ni Kristo, yun po ang huwag mong tawaging mangangaral. Basahin natin sa kasulatan. Mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, 2 Timoteo 3:8, ang pagkontra sa katotohanan ng mga lalaking nangangaral sa kanila ay gaya ng pagkontra nina Janes at Jambres kay Moises. Hindi matino ang pag-iisip nila at ang sinasabi nilang pananampalataya ay walang kabuluhan.
Nakita po ninyo, no, sa ganitong pag-aaral. Kasi nga po katulad nito, no, lahat ng sinasabi ko, salita ng Diyos, salita ni Kristo. Pero may kumukontra pa rin. Ano ho? Napakalinaw naman po ng aking ipinapangaral. Hindi ako nag-iimbento, hindi ito scripted. Sapagkat yung mga tanong ninyo, binabasa natin sa kasulatan yung isinasagot sa inyo. Pawang katotohanan at salita mismo ng Diyos ang ating binasa. Pero sa ganitong mga bagay, no, may mga pagkontra yan. Kasi nga po, yung nagsasalita o nangangaral ng salita ng Diyos, pawang katotohanan po. Kung sasabihin ninyo na hindi ako mangangaral, eh, mas mabuti kung hindi na nga ako mangaral. Pero kaya nga po ako'y nangangaral para maituwid yung mga nangangaral ng mali. Eh marami ngayon nangangaral ng mali. Eh paano tayo tutulong sa mga tao naghahanap ng katotohanan? Makikiisa ba ako sa kanila para magsinungaling din? Hindi magsabi ng katotohanan? Kaya nga narito yung channel, nagsasalita ng katotohanan. Pawang katotohanan lang po ang ating sinasabi. Meaning, kung nasa iyong katotohanan, malinaw naman po na panig tayo ni Kristo sapagkat si Kristo ang katotohanan. Ngayon, idagdag pa natin ito pang itinatanong mo. Content creator ka daw. Maaring dito ka pa tumama. Siyempre, nagki-create ako ng mga ganitong mga videos, content yan. Kasi pag sinabing content, gumagawa tayo ng mga ganitong mga videos para ilathala at ipakita yung mga tamang aral ng katotohanan. Kagandahan po dito, no, sa ating pagbibigay ng mga content, katotohanan. Walang kasinungalingan. Nakita po ninyo? Kaya tama yung sinabi mo, nagki-create tayo ng mga bagay na mapatotohanan yung mga sinasalita ng ating Panginoong Hesus. At ganoon din po, sumuway at mabigyan ng paglilinaw yung mga namamali sa diwa. Kung babasahin natin itong mga sulat ni Apostol Pablo, 2 Timoteo 3:16, lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan. Tandaan po ha, magtuturo tayo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Diba? Napakaganda. Kung meron tong ganitong kaisipan tayo na kung saan ay hindi kontrahin ang mga salita ng Diyos sa mga nangangaral ng katotohanan, mas mabuti po yun. Kaysa sumalungat ka, masasabi ka pang hangal. Kasi nga, Nasaan ang ebidensya ninyo na kayo nasa katotohanan? Puro na lang kayo kontra, kontra, kontra. Wala naman kayong mga kapahayagan ng katotohanan. Samantalang ang channel nito, lahat ng ating sinabi, lahat ng ating sinagot, katotohanan. Salita mismo ng Diyos ang ating isinasagot sa inyo mga itinatanong. Kaya nga yung mga nagsasabing, ay mali yan, kasinungalingan, eh nasaan ang inyong katotohanan na sinasabi? Kaya nakakalungkot yung mga taong ganitong kumokontra sa katotohanan. So salamat po sa nagtatanong, ano, kasi dito natin malilinaw yung isang taong nangangaral ay panig ni Kristo o hindi. Doon natin malalaman. Kaya ngayon, marami pa tayong magkakaroon ng mga video reaction. Tingnan natin yung mga ibang nangangaral kung talagang totoo yung ipinapangaral nila. Tandaan po natin, no? Ngayong nasa katotohanan tayo, talagang nabubuksan ang inyong kaisipan sa tamang aral. Sa aral na mula sa Ama at kay Kristo. Maliban doon, wala nang iba. Kasi ganito ang basahin natin. Sa mga sulat po ni Juan, mababasa po natin itong salitang ito na magbibigay po sa atin ng kaunawaan. Basahin natin dito sa Juan 7:17. Malalaman ng sinumang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Malinaw po ang mga aral at turo na sinusunod natin mula sa Dios Ama at galing kay Kristo Jesus. Yan po ang malinaw. Ewan ko sa iba, baka hindi ito naiintindihan. Kasi nga po, pag pinalitan natin ng ibang salin, basahin natin sa ADB. Baka magkamali kayo ng unawa. Kasi may mga ganitong pangungusap, basahin din natin. Kung ang sinumang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Malinaw naman po dyan. Mula kay Kristo at mula sa Ama ang ituturo. Kaya nga po ang aking aral at turo mula sa Ama at kay Kristo. Yan po malinaw. Kaya yung sinasabi po ninyo, niyong ating ipinapangaral, kung nagmamalaki man ako, ay dapat ipagmalaki natin yung aral at turo ni Kristo. Yung po malinaw. O basahin natin. Wala tayong ipagmamalaking iba. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para maintindihan natin ano ba ang dapat nating ipagmalaki. Ngayon mga kapatid, basahin natin ang mga ito sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo. Sa unang Korinto chapter 1 verse 29, upang walang sinuman ang magmalaki sa harapan ng Diyos. Subalit kayo ay na kay Kristo Jesus na naging karunungan para sa atin mula sa Diyos at katuwiran at kabanalan at katubusan, upang ayon sa nasusulat, ang nagmamalaki ay ipagmalaki ang Panginoon. Nakita po ninyo? Kapag ipinagmamalaki niyo ang Panginoon, ay di magsalita ka ng katotohanan. Tama po ba yun?
Kaya nga yung iba, kahit sabihin mo sila nasa katotohanan, pero mali naman ang aral, hindi naman aral ni Kristo, yung po ang kasinungalingan. Wala sa katotohanan. Nakita po ba ninyo? Yun ang diferensya natin sa ibang nangangaral. Ang atin ay pure na salita ng Diyos at aral ni Kristo ang ating itinuturo. Kaya tayo nakakaunawa, nakakaintindi sa espiritual na pagkaunawa dahil panig natin ang katotohanan. Si Kristo ang ating Panginoon. Kaya kung ikaw ay panig ni Kristo, pawang katotohanan ang sasabihin mo. Malinaw po ba sa inyo? Kaya mga kapatid, itong mga itinatanong ninyo, napakahaba pero napakalinaw naman. Ano? Kaya yung pagsasabi pa ninyo na nanganganib daw ang mga kaluluwang nakikinig, kung may nakikinig dito, may mapapahamak yung ayaw makinig. Tandaan po ninyo, yung hindi nakikinig ng salita ng Diyos, yung po ang napapahamak. Samantalang ang aking ipinapaliwanag ay salita ni Kristo. Ngayon, basahin natin sa mga sulat ni Juan. Unang Juan 4:6. Ngunit tayo naman ay sa Diyos. Ang mga kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa mga itinuturo natin. Ngunit ang mga hindi kumikilala sa Diyos ay hindi nakikinig sa atin. Sa gayong paraan natin makikilala kung sino ang nangangaral ng mula sa espiritu ng katotohanan o sa espiritu ng kasinungalingan. So malinaw po, kung kayo nakikinig sa channel nito at alam niyo na tayo nasa katotohanan, panig tayo ni Kristo. Pero yung mga taong nagsasalita ng kasinungalingan, walang katotohanan, panig naman yun ni Satanas. Kasi puro kasinungalingan ang ituturo po nila. Ngayon, kaibigan Lucky, malinaw na ba sa iyo itong itinatanong mo? Ngayon, dahil hindi nga tayo pumapatol sa mga taong hindi nakakaunawa, kahit anong gawin natin paliwanag, hindi talaga yun makakaunawa. Kaya hayaan na lang natin kung anong mga ikinokomment nila sa atin, lascia stare. Hayaan na lang natin yung kanyang mga bagay na sinasalita at yun ang magbabayad sa kanya. Ano? Bagbabayaran niya yung lahat ng kanyang sinabi. Basahin natin sa kasulatan. Ito po, basahin natin sa mga kasulatan, sa mga sulat ni Mateo. Tinitiyak ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, mananagot ang bawat isa sa mga walang kwentang salitang binitawan niya, sapagkat ibabatay sa mga salita mo kung parurusahan ka o hindi. Isa pang salin, basa pa rin po tayo, Tagalog ang Biblia.
Balikan natin itong 36. Subalit sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom ay pananagutan ng mga tao ang bawat salita na binigkas na walang ingat. Sapagkat sa pamagitan ng iyong mga salita ay pawawalang sala ka at sa pamagitan ng iyong salita ay mahatulan ka. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway mag-subscribe lang tayo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Mag-like ka at mag-comment kung may tanong ka pa. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Muli nating ibalik sa Dios Ama ang papuri, pasalamat at pagsamba maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. To God be the glory po. God bless you po sa inyong lahat.